Ng video na nananakit sa isang bata. Ayon sa lalaki, pitong taon na ang nakalipas nang mangyari ang insidente at ngayon ay humihingi siya ng paumanhin sa biktima. Magbabandila si Jasmine Romero. Kumalat sa social media ang video na pananakit ng isang lalaki. Sa video, sinasampal, sinusuntok at tinatakot niya ang bata na umani ng batikos. Kaya, kusang loob na sumuko ang lalaking kinilalang si R J Barbers Perena para linisin ang pangalan. Sabi niya, pitong taon na ang nakalipas nang mangyari ang pananakit sa batang itatago sa pangalang Jay. katorse anyos pa lamang siya noon at pitong taong gulang pa lamang si Jay.
Humingi naman po ako sa kanya ng pasensya, pati rin sa family ni lahat ng taong nakakita ng video. Pasensya talaga. Hindi, hindi kasi ano eh, hindi naman lahat yun seryoso. Puro may, may biro ang halo din.
Giit pa ni R J, hindi niya alam kung bakit niya nagawang saktan ang bata noon.
Ang nangyari ng katuwaan na ngayon, seryoso na pala. Yun. Kasi nung bata pa din ako nung mga panahon na yun.
Sa ngayon, pinag-aaralan kung anong kasong isasampa laban kay R J Barbers Perena dahil nang nangyari ang insidente, siya ay menor de edad pa lamang.
Kung sa Republic Act ninety-three forty-four, ang sinasabi doon, pagka wala pang kinse anyos, merong total exemption sa criminal liability.
Pinangangambahan naman ng grupong Akap Bata na lalo maabuso ang mga bata sa panahon na uso ang social media.
Yung kanilang ah, takot ay na nasusustain ito at nabibuild ito hanggang sa sila ay lumaki.
Handa naman daw si R J na makipag-usap kay Jay para maibsan daw ang pait na naidulot nito pitong taon na ang nakalipas. Para sa Bandila, Jasmine Romero.